Good morning! Andito pala tayo sa aming backyard. Ayan, ito yung aking mga seedlings or mga pananim na okra at saka talong. Ito guys, oh. Bali, wala tayong lupa na malaking pagtataniman. Kaya dito lang tayo sa mga, ayan, mga maliliit na lagayan. Ito yung aking talong. Ayan. Then, ito yung okra. Ayan. Ito yung okra. Ito yung talong. Tapos, meron din tayong, ayan, pandan. At ang aming siling, ayan, bell pepper. Marami nang napakinabangan to. Kaya, ayan, nag-iisa na lang siya guys. Oh. Ayan. Dahil meron pa tayong espasyo na pwedeng pagtaniman, is nagagamit pa natin siya. Ayan yung aking mga okra na, ayan lang ang lagayan niya pero malaki na siya. Ayan. Ayan. Ito pa yung okra ko na namumulaklak na at may mga bunga na rin siya. Maliliit pa yung bunga niya guys. Ayan. Ang ganda talaga ng bulaklak ng okra. Oh. Ayan. Ito yung aking mga kaibigan tuwing umaga. Ang ating palibasa, mahilig ako magtanim. Kaya kahit sa maliliit na lagayan is pwede naman siya. At napapakinabangan din talaga natin. Ayan. Ito pa yung aking talong na malapit na rin siyang bumunga. Meron na siyang bulaklak. Ayan naman yung ating malunggay na pinutol namin nakaraang araw. Ngayon, marami na siyang dahon. Diba? Kahit saan pwede natin itanim ang mga ganitong klaseng gulay. Basta may lupa. Ayan. Iba-ibang mga halaman ang natatanim ko dito sa aking likuran. Meron din tayong ito, kalamansi. Bali, ano na siya, markot, pero wala pa siyang bunga. At meron din tayong, ano ba to? Ayan, meron tayong aswete. Buto lang siya guys, pero ang taas na niya. Mataas pa sa akin.
At meron din tayong kalamansi na ito, mataas. Nagsimula lang siya sa buto, kaya until now wala pang bunga. Kalamansi natin yan. Yan. At meron din tayong sili na magugulat kayo kasi sobra siyang taas. Ayan, sili yan. Pero ang taas niya. Naging puno na siya. Ito yung bunga niya, oh. Ayan. Yan ang bunga ng sili. Pero grabe talaga yung taas niya. Ayan ang pinakapuno niya. Ayan. Tapos ito, talagang mayabong yung kanyang dahon. At napapakinabangan ko rin siya ng mabuti kasi pag nagluto kami ng tinola, talagang hindi na ako nakakabili pa ng dahon ng sili at meron na tayo nakukuhaan. Kaya every time na <clears throat> pinuputol ko siya or binabawasan, talagang dumadami yung dahon niya. Yun nga lang, may kadamutan siya sa iba. Pag iba ang humahawak ng sili ko or na pinuputulan, nagtatampo. Kaya kailangan ako talaga yung mag-manage sa kanila. Yan ang ating sili. Ayan, daming bunga niya. At ito naman yung malunggay, ay papaya. <clears throat> Ayan ang ating papaya. Bata pa siya. Tapos, nagsingit ako ng ampalaya. Ayan. Para tayong nasa probinsya. Ito naman yung saging. Ayan. Ang taas na ng saging. Langka ng kapitbahay. Ayan. Ang dami niyang bunga. Ilang beses na rin siyang bumunga. Pero hindi sa atin yan, nasa kapitbahay yan. Ayan. Meron ding mangga. Ayan. Daming bunga ng mangga. Indian mango na napakaraming bunga. Ang aking sili. Ayan. Hinaharvest ng kapit ng mga friendster. Ayan. Kaya wala pa siyang hinog, puro green pa siya, oh. Pero hindi naman namin mauubos siya. Sobrang dami ng sili na yan. Sabi nila, hindi ito yung siling pangkaraniwan. So, ang tawag na iba ay demonyo. Kasi sobrang anghang. Pero hindi naman siya ganun kaanghang katulad ng African sili. Pero kakaiba siya dahil ano siya eh, parang nagiging puno na yung sili na yan. Sobrang laki.
At saka ang taba niya dahil hindi siya gaanong naiinitan. Ayan. Ang ating sili. At ito naman yung ating kamyas. Ayan. Wala pa siyang bunga. Ang pagtatanim ko naman sa kamyas na yan ay hindi sanga, kundi nagtry lang ako bumuhay ng, nagsimula lang din siya sa buto. Ayan, pero nakapagbuhay ako ng 3 kamyas. Ayan. Ito yung isa, sobrang taas. Imagine, sobrang taas ng kamyas na yan. Kaya kung bubunga na rin naman siya. Ang problema, grabe ang taas niya na. Ayan. Kaya siguro tumaas siya ng ganyang kataas, is hinabol niya ang init. Kasi natatabunan siya ng mga dahon ng saging. Ayan. Ito yung aming likod bahay. Fresh na fresh ang mga dahon. Pero grabe na ang init. Ang taas na rin ng aswete. Pero meron akong pinupunla pa rin yan. Galing din siya sa, nagsimula din siya sa buto. Mabilis talaga ako makabuhay ng mga halaman. Ano ba ang technique para mabilis makabuhay ng halaman? Siyempre, kailangan ng sobrang pagmamahal. Kailangan mo rin asikasuhin. Parang tayo lang. Pag wala nag-asikaso sa atin, malungkot tayo. Ganon din ang mga halaman kasi may buhay sila. Palibasa mahilig ako sa halaman o isa akong certified plantita. Kaya ayan, ganyan sila katataba. Sobra-sobra yung pagmamahal ko sa kanila. Ayan. Ayan ang aking likod bahay na talagang ginastusan ko siya. Yung iba kasi, binibili ko. Tapos yung iba, dahil makapal ang mukha ko, nanghihingi ako. Ayan ang ating malunggay. Tapos ito yung aking palmera. Sobrang taas na rin niya. Ayan. Pero ang dami ko ring mga okra. Ayan ang aking mga okra na talagang mga ilang araw is mapapakinabangan ko na din to. Dahil nagsisimula na silang bumunga. At yung iba ay nagsisimula pa rin lumaki. Dahil maraming snail ako nakikita tuwing umaga. Kinakain pala nila yung mga dahon na nagsisimula pa lang. Buti na lang Naaagapan ko rin sila. Yan ang mga kaaway ng aking halaman. Pero ngayon, malalaki na sila at kahit medyo maliit pa sila is, ayan, nagsisimula na rin siyang bumunga. Ayan siya. At ito naman yung, ayan, bumuka na yung dahon. Ayan, ang ating halaman. Plantita, certified plantita si Asel. Ayan. Ito yung libangan ko rito. Ayan. Ito naman yung aming pandan. Buti na lang nakabuhay ako ng pandan. Ayan. Okay guys. Thanks for watching. Hanggang dito na lang yung aking short video. Please subscribe. Bye. Thank you. God bless. Ingat po tayo palagi guys.